Lahat tayo ay may sari-sariling daraanan, sari-saring lalampasan. Marahil ang iba ay nakarating na, samantalang may papunta pa lamang, habang may iba namang pinili munang huminto pansamantala. Hindi para tanggaping hanggang doon na lamang sila, kundi para huminga, magpahinga, pansamantala. Hindi naman dahil sa narating na ng iba yung hangganan ay doon na sila. Hindi. Mali. Dahil ang hangganan iyon, ang susi para mabuksan ang panibagong pinto, para sa bagong pagkakataon, panimula ng bagong yugto. Hindi mo kailangang makipag-unahan dahil ang lahat ay naaayon sa oras. Kailangan mo lang talaga munang makatagpo ng iba't ibang klase ng tao, samot-saring problema, ang maiwan at masaktan para matuto. Dahil ang kapalit naman nito ay makulay na karanasan. Di baleng maraming hakbang, mas mabagal ang usad kaysa sa mabilis, naliligaw naman at minsan hindi sigurado sa tutunguhan. Kaya piliin mong daanan iyong mahaba, mahalaga, maingat at siguradong makakarating ka.